Hello mga kapatid, mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga bro, sis, madam. Sa muli, ito naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan. Nagbabalik naman po mga kapatid. Meron naman po tayong nakita na mga kakaiba na mga gamit at may mga gamit na pamana ng ating matalik na kaibigan na kilala ng karamihan mga kapatid. Pero bago natin simulan mga kapatid ay papatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.
Hello mga kapatid, welcome back again. Unang-una sa lahat, kung bago lang po kayo napadpad sa aking munting channel at mahilig kayo sa mga mutya, agimat, anting-anting, pampaswerte, anik-anik at iba pa eh, paki-subscribe po, like at i-share nyo na rin doon sa mga kaibigan natin na may paniniwala din sa mga gantong usapin. At kung kayo naman ay walang paniniwala sa gantong usapin ay malaya po tayong maghanap ng video na nararapat po para sa atin. Yan mga kapatid, huwag na lang po mag-iwan ng kung ano-anong comment bilang respeto lang po sa aming mga antingeros, antingeras. Yan mga kapatid. Ito po yung ating mga tinatawag ito na ano, bulalakaw na anay mga kapatid. Yan o, ito. Ito ay bihira lang matagpuan mga kapatid ang bulalakaw na ito. Ito ay madalas ginagamit sa ano, pangsangkap. Ang iba dito mga kapatid ay ibabad ito sa ano, sa tubig saka ipainom doon sa pasyente mga kapatid. Ito ay pangkalatang gamit mga kapatid, depensa, mapakulaman o barang, at sa kahit sa mga physical na atake mga kapatid ay pwede ito gamitin. Ito may dala itong kabal, kunat at lihis mga kapatid. Ayaw putukan. Yan. Ito naman yung ano mga kapatid, ito yung ating sa langgam ito mga kapatid. Yan o. Mutya ito ng langgam. Yan o. Mutya ng langgam, ang lakas ng ano nito. Yan o, may ano pa o, isang katawan ng langgam. Yan o.
Yan. Yan yun, may nakasulat mga kapatid oh. G. O, G. E. Parang Jesus. Oh. Oh, Jesus mga kapatid oh. May nakasulat oh. G S O. Sus. Na, may isa ko ano sa ano. Ito yung ano malupit mutya ng langgam na ano na nakasulat na Jesus. Ito ay ano mga kapatid, gagawin tong pang sarili ang gamit na ito. Sapagkat bihira lang matagpuan mga kapatid ang mga may nakaukit na Jesus. Yan. Pangkalatang gamit yan mga kapatid. Ito naman po ang isa sa mahirap matagpuan mga kapatid ito. Kung mapapansin niyo ay kulay puti lang siya. Yan. Pero isang dugo mga kapatid. Oh. Hindi ito mawala sa pangsangkap mga kapatid sapagkat pampalakas ito ng gamit. Ibabad ito sa tubig kasama ng santuara. At pwede niyo itong dasalan at ikonsagra sa gamit at pagkatapos ay wisikan mga kapatid yung mga gamit ninyo. Yan mga kapatid ang gamit nitong ano kulay dugo. Ito yung isa mga kapatid na bihira lang din matagpuan. Yan yung mga kapatid oh. Yan. Tingnan nyo. Ano sa tingin niyo mga kapatid oh? Ang taong ito ay sinunong kamatayan yan oh. Mataas yung ano, may kalo pa mga kapatid. May dalang ano, itong parang ano, yan oh, karit. Yan, ito ay bihira lang din matagpuan mga kapatid na gamit pang sarili. Yan, bawal itong mapunta sa maling kamay, baka gamitin sa ano, kalokohan ang gamit na ito. Ito naman yung ano, kung titingnan ninyo ay ano, daliri. Yung dito mga kapatid oh, parang hinlalaki ng daliri. Yan oh. Pero ito ay sa saging mga kapatid, puso ng saging, yung pinakagitna. Yan oh, may mga ugat-ugat pa. Yan. Yung sa puso ng saging ito mga kapatid. Ito ay kaloob ni ano, Bro Joel Kahukom. Yan. Shout out sa'yo bro. Ito yung isang uri ng ano, kidlat. Yan oh. May pagkakristal. Kulay, yung hugis pyramid siya, yung parang arrow. Yan oh. Ito ay bihira lang din matagpuan mga kapatid na hugis kidlat na ito.
Ito hindi magnetic mga kapatid, pero may pagkakristal siya. Ang bihira lang din na matagpuan na kidlat mga kapatid ay katulad nito. Yan o. Ito ay kaloob din ni Bro Joel. Kinat niya dito, pinutol niya yung kalahati dito. Sinangkap niya sa mga kanyang mga kasa ni Bro Joel Cajucom. Yan o. Ito ay bihira lang matagpuan mga kapatid. Ito yung buo talaga siya na maliit. Yan. Tingnan niyo mga kapatid oh. Ang kidlat na ito, yan oh. Yan. Yun, may pagkakristal. May pagkakristal ang dulo. Yan. Kulay green to dati mga kapatid. Habang kinonsagra ko siya ng kinonsagra. Yan, nag-iba siya ng kulay. Yan oh. Lumalabas ang tunay niyang kulay mga kapatid. Yan mga kapatid, doon naman, dako naman doon tayo sa sa pagpapagana ng gamit mga kapatid. May mga viewers pa rin natin na hindi naiintindihan ang paggamit nito mga kapatid. Ang mga mutya mga kapatid ay likas. Sinasabi na likas. Totoo yan mga kapatid, likas. Pero naka-off mga kapatid. Parang cellphone. Full charge siya pero naka-off. Ay kahit anong pindot ninyo dyan, kung hindi niyo na-on yung hindi niyo na-i-open ang gamit, ay hindi gagana mga kapatid. Kailangan yung i-on mga kapatid para magamit ninyo ang bisa. Ang paggamit naman sa for example 100% yung sa baterya ng cellphone, ganun din sa gamit. Bawat gamit niyo, bawat for example ginagamit niyo sa araw-araw, yung ginagamit niyo sa lakas or swerte man, mababawasan ang niya mga kapatid, yung lakas niya. Kagaya ng cellphone, gamit ka ng gamit, mababawasan yan ng bar. Para naman, para bumalik yung niya, bisa, pataas, para ma-full charge na naman siya, ay kailangan din siyang dasalan yung mga kapatid. Kung ikonsagra pa, palakas, ganun, pampalakas ng gamit. Yan mga kapatid. Kaya ng haig tuna at iba pang yung konsagra at ipambinyag. Yan. Mas mainam na pangpagana mga kapatid ng gamit yung kuram. Yan. Tatlong beses yung, o siyam na beses ang kuram, tatlong beses yung yung sator, at saka Sa dulo naman yung isusi ninyo yung ano, surka orka hak. Yan, surka orka hak. Yan mga kapatid. Yan mga kapatid, sana po ay may natutunan kayo. At sana po ay nagustuhan ninyo ang aking mga ina-upload. Yun. Gumalaw si Nunong Kamatayan. Yan o, may dala-dala pa siyang karit. Yan o, matalim ang karit niya. Si Nunong Kamatayan, dito ay pang sarili. Shout out sa inyong lahat mga kapatid, mga bro, sis, madam. Saan man kayo naroon sa mundong ibabaw. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga kaibigan kong mga vlogger, kapwa Antingeros. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi mga kapatid. Ugaliin nating magdasal araw-araw para lagi tayong gabayan ng ating Diyos Amang may likha. At lagi nating pagkatandaan na ang pinakamalakas na susi at agimat sa buong mundo ay ang pananampalataya sa dakilang Amang may likha. Siya lang ang may hawak mga kapatid ng mga bertud mga kapatid. Kung bukal ang inyong kalooban mga kapatid ay tiyak na ipapagamit ninyo, ibibigay sa inyo ang bisa ng isang gamit. I-unlock niya mga kapatid yung nakalock na ano, na gamit para magamit sa taong nararapat. Yan ang mga kapatid. Papaalam na ako mga kapatid. Shout out sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. God bless all po sa inyo lahat.